Gadan asin nagpapataw-pataw sa creek na ini sa Barangay Castillo, Cabusao, Camarines Sur. Kan madukayan ang sarong babaeng may kaninan suboot sa pag-iisip. Alas kwatro kasuodmang hapon, kan nadiskubre ang bangkay kan biktima kan sarong menor de edad na napaagi sa lugar asin nagreport kan insidente sa otoridad. Binisto ang biktima na si alias Lani, singkwenta y dos anyos, residente kan naunambitan na barangay.
Ini pong aking iniyo, nag-report samuya. As in, uh, eh, sige naman po, si mga kapulisan, as investigador, nagduman po sa lugar, as in, nag-imbestiga. And then, uh, na-find out po na ini pong babae, uh, ining lalaki, eh, ini yung taong iniyo is babae. Ano po, babae. As in, ini po, katuman sa ng aldaw, so, buman na, positibo pong pigbisto kang magurang na ini si ng aki.
Biyernes, Enero twenty-four, kan huring nahiling ang biktima na pighihima sa pribadong parte kan sa iyang lawas kan sarong lalaki mantang nakikipag-inuman sa sarong lamayan. Nahiling man ining naglunad sa tricycle, kaiba ang nasabing persona.
Ito pong nako ang video ano kami as in doon po sa lamayan may nag-video sa indang concerned citizen ano habang si ining babae sa itong samuyang person of interest nagiinuman ay ini yung lalaki ay ano ah pigahapiyap ano paulit-ulit na hinahapiyap ini yung babae hastang gustong hadukan alagad nag nagpupumiglas ini yung babae ah, sa ginigibo kang lalaki.
Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad. Ipapairaro man ang bangkay kan biktima sa otopsiya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.